Pakiramdam mo ba ay humihina na ang iyong mga binti? Nabibitawan mo na agad ang hawak mong bagay? Baka iniisip mo, tumatanda na kasi ako. Parang sa pagdilat ng iyong mga mata, nais mo na lamang na manatiling nakaupo. Kung oo, hindi ka nag-iisa. Mga nay at tay, narito ang katotohanan, hindi dahil ikaw ay lampas sa animnapu't lima ay kailangan mong tiisin ang pagkapagod at kahinaan ng kalamnan. Huwag mawala ng pag-asa, may magagawa ka pa upang baguhin ang takbo ng buhay mo. Sa ating mga nakatatanda, napakahalaga ang tamang pagkain lalong-lalo na ang almusal. Sa video na ito, ibubunyag natin ang pinakamasamang almusal na posibleng nagdudulot ng muscle loss sa mga seniors, at syempre, ipapakita rin namin ang mas ligtas at masustansyang alternatibo. Ano nga ba ang sarcopenia? Ang sarcopenia ay ang unti-unting pagkawala ng muscle mass at lakas habang tumatanda. Karaniwang nagsisimula ito sa mga tao sa kanilang kalagitnaan ng thirties at patuloy na lumalala habang nagiging mas matanda. Ang kondisyon ay maaaring magdulot ng kahirapan sa pang-araw-araw na mga gawain, tulad ng pag-akyat ng hagdang bahay o pagbuhat ng mga bagay, dahil sa pagbawas ng lakas at tibay ng mga kalamnan. Ito'y mas ramdam sa edad animnapu pataas. Ano nga ba ang mga sanhi nito? Numero uno dito ang kakulangan sa protina, pangalawa ang maling pagkain, kakulangan sa ehersisyo, at hormonal changes. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na para nang sa ganun ay makasubaybay ka sa mga bagong uploads namin. Upang mapigilan ang sarcopenia, mahalaga ang regular na ehersisyo, lalo na ang resistance training, na nagtataguyod ng paglago ng kalamnan at pag-enhance ng lakas. Bukod dito, kinakailangan din ng tamang nutrition na may kasamang sapat na protina, upang matulungan ang katawan na mapanatili ang kalamnan at ang magandang kondisyon ng pisikal. Ang mga pagkain tulad ng karne, isda, at mga dairy products ay magandang mapagkukunan ng protina, na tumutulong sa pagkumpuni at pagbuo ng bagong muscle tissues. Gayun din, ang pagdaragdag ng mga bitamina at mineral sa dieta ay mahalaga upang masuportahan ang pangkalahatang kalusugan, samantalang ang pagkakaroon ng balanced diet ay tumutulong sa pagbibigay ng kinakailangang enerhiya upang maging mas epektibo ang mga ehersisyo. Sa katunayan, ang pagkakaroon ng tamang pagkain at regular na pisikal na aktibidad ay maaaring magresulta hindi lamang sa pagpigil sa sarcopenia, kundi maging sa mas magandang kalidad ng buhay at mas mataas na antas ng sigla. Ang hindi alam ng karamihan, ang simpleng almusal mo ay pwedeng maging malaking dahilan nito. Sa katunayan, ang pagpili ng tamang almusal ay hindi lamang nakakaapekto sa iyong pisikal na kalusugan kundi pati na rin sa iyong mental na estado. Ang pagkaing mayaman sa nutrition, tulad ng mga prutas, whole grains, at protina, ay nag-aambag sa iyong enerhiya at konsentrasyon sa buong araw. Kaya naman, sa bawat tasa ng kape o kagat ng tostadong tinapay, mahalaga ang iyong desisyon sa kalusugan.
Ang isang masustansyang almusal ay nagbibigay daan sa mas magandang mood at mas mataas na produktibidad, na maaaring humantong sa tagumpay sa iyong mga gawain. Sa simpleng ayos na ito, unti-unti mong nakakamit ang mga layunin mo sa buhay. Part two na tayo. Ano ang madalas na almusal ng mga senior? Heto ang karaniwang eksena: gigising, hindi pa masyadong gutom. Tapos magtitimpla ng kape, kakain ng pandesal o biskwit. Minsan wala nang iba, parang okay lang, di ba? Pero ang almusal na ito ay mababa sa protina, mataas sa refined carbs, at walang sapat na nutrients para sa muscle recovery. Pagkatapos ng walong oras na tulog, gutom na ang kalamnan mo sa nutrition. Kung puro kape at tinapay lang ang isusubo mo, hindi ito sapat para sa muscle repair at energy support. Mahalaga ang tamang pagkain sa umaga, dahil ito ang magbibigay sustansya sa iyong katawan upang makapagsimula sa araw ng masigla. Isaalang-alang ang pagkakaroon ng balanseng almusal na mayamang sa protina, tulad ng itlog o yogurt, at mga complex carbohydrates mula sa prutas at oats. Ang mga ito ay hindi lamang makakatulong sa pagbuo ng muscle kundi nagbibigay din ng pangmatagalang enerhiya upang mas maging produktibo ka sa buong araw. Salamat at narito ka pa rin. Kung may natutunan ka sa video namin ay i-comment ang isa, at zero kung nag-aalinlangan ka. Sa part three, paano naaapektuhan ang katawan kung kulang sa mga sustansya at protina? Kapag kulang ang protina sa umaga, ito ang mga posibleng mangyari: hindi nakakapag-recover ang muscle. Ang kakulangan ng protina sa umaga ay nagiging dahilan ng mabagal na pagbuo ng mga kalamnan at pagkakaroon ng fatigue. Mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na protina upang ma-repair ang nasirang fibers pagkatapos ng pahinga o ehersisyo. Upang matugunan ito, magandang isama sa almusal ang mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng itlog, yogurt, o oatmeal na may nuts. Humihina ang grip strength, na nagreresulta sa mas mahirap na paghawak sa mga bagay at mas mababang antas ng enerhiya, na maaaring makaapekto sa iyong kakayahang makapanatili sa mga gawain sa buong araw. Bumabagal ang metabolism, na nagreresulta sa mas mabagal na pagproseso ng mga pagkain at maaaring magdulot ng pagtaas ng timbang dahil sa hindi epektibong pagsunog ng taba sa katawan. Nababawasan ang balance at lakas ng katawan, na nagreresulta sa mas mababang antas ng enerhiya sa buong araw at maaaring makaapekto sa iyong concentration at performance sa mga gawain. Ano ang mangyayari kung araw-araw ay ito ang almusal mo? Ayon sa mga pag-aaral, ang mga senior na hindi kumakain ng protina sa almusal ay may mas mataas na tsansa ng pagkadulas, pagkabali ng buto, at pagkapagod. Ang kakulangan sa protina ay maaaring makaapekto sa kalakasan ng kanilang mga kalamnan, na nagreresulta sa mas mababang kakayahan sa paggalaw at mas mataas na panganib sa mga aksidente. Bukod dito, ang hindi sapat na protina ay nagdadala rin sa mas mabilis na pagbagsak ng enerhiya sa katawan, na nagiging sanhi ng labis na pagkapagod at kawalan ng sigla sa mga gawain sa araw-araw.
Ito ang mga senyales na dapat bigyang pansin ang wastong nutrition, lalo na sa almusal, upang mapanatili ang kalusugan at aktibong pamumuhay sa kabila ng pagtanda. Part four. Ano ang dapat gawin? Una, umpisahan ang araw sa protina. Ang mga senior ay nangangailangan ng dalawampu hanggang tatlumpu gramo ng protina sa bawat oras ng pagkain. Ang sapat na dami ng protina ay makakatulong sa kanilang kalusugan sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga kalamnan at pagsuporta sa kanilang immune system, kaya't mahalagang isama ito sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Narito ang ilan sa mga halimbawa ng masustansyang almusal: oatmeal dagdag chia seeds dagdag itlog. Magandang piliin ang combo na ito para sa almusal dahil ang oatmeal ay puno ng fiber na nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol. Ang chia seeds ay mayaman sa omega three fatty acids at antioxidants. Ang itlog naman ay naglalaman ng mataas na kalidad na protina na sumusuporta sa pagbuo ng kalamnan at nagbibigay ng enerhiya. Saging dagdag peanut butter dagdag hard-boiled egg. Magandang pinagsamang pagkain na nagbibigay ng sustansya. Ang saging ay mayaman sa potassium at fiber na nakakatulong sa digestion at nagbibigay ng enerhiya. Ang peanut butter ay puno ng protina at healthy fats na nakakabusog at nakatutulong sa pagpapalakas ng kalamnan. Samantalang, ang hard-boiled egg ay mataas sa protina at nutrition na mainam para sa malusog na diet. Ang kombinasyon ng lahat ng ito ay nagbibigay ng balanced nutrition para sa simula ng araw. Tinulang isda o sabaw ng manok dagdag kanin. Ang tinola ay mayaman sa mga nutrition at bitamina mula sa mga gulay, na nagbibigay ng lakas para sa buong araw. Ang sabaw ay nakakatulong sa hydration at nagbibigay ng init sa katawan. Samantalang, ang kanin ay nagbibigay ng carbohydrates na kailangan ng katawan para sa enerhiya. Masarap at masustansya, ito ay isang magandang pagpipilian na nagpapasigla ng iyong umaga. Smoothie na may gatas, prutas, at oats. Ang smoothie na ito ay puno ng nutrition dahil sa kombinasyon ng gatas, prutas, at oats. Ang gatas ay nagbibigay ng calcium at protina na mahalaga para sa mga buto at kalamnan. Ang prutas ay nagbibigay ng natural na asukal at bitamina na nakakatulong sa kalusugan. Ang oats naman ay mataas sa fiber na tumutulong sa digestion at nagbibigay ng pakiramdam ng kapunuan. Ang lahat ng ito ay nagbibigay ng sapat na enerhiya para sa araw na puno ng aktibidad. Ang protina ay hindi lang para sa mga bodybuilder, ito ay mahalaga para manatiling malakas, matatag, at malayo sa sakuna. Sa katunayan, ang tamang konsumo ng protina ay nagbibigay ng suporta sa mga kalamnan, nag-aambag sa mabilis na pag-recover mula sa mga pisikal na aktibidad, at nagpapalakas ng immune system. Hindi lamang ito nakatutulong sa mga atleta kundi pati na rin sa mga taong nais mapanatili ang magandang kalusugan sa pang-araw-araw na buhay.
Ang pagkakaroon ng sapat na protina sa dieta ay nagtutulak sa ating katawan na mag-function ng maayos, tumutulong sa pagbuo ng mga selula, at nagbibigay ng enerhiya para sa mga gawaing araw-araw. Part five. Bonus tips para protektado ang muscles: maglakad-lakad araw-araw kahit labinlima hanggang tatlumpu minuto. Ang regular na paglakad ay makatutulong sa pagpapalakas ng mga kalamnan, pagbuti ng sirkulasyon ng dugo, at pagpapababa ng stress. Subukan mong maglakad sa parke o sa paligid ng iyong barangay upang mas maging masaya at nakakaengganyo ang iyong aktibidad. Uminom ng sapat na tubig para sa proper digestion at circulation. Mahalaga ang hydration hindi lamang para sa kalusugan ng mga kalamnan, kundi para sa overall na performance ng katawan sa bawat pisikal na aktibidad. Matulog ng pito hanggang walo oras. Muscle repair happens habang tulog ka, kaya mahalaga na magkaroon ng sapat na pahinga at tulog upang mapanatiling malusog at matatag ang mga kalamnan. Iwasan ang matatamis at instant foods, wala itong laman kundi empty calories na hindi makatutulong sa iyong kalusugan at mas makapipinsala pa sa iyong mga pagsasanay. Ang mga ito ay nagdudulot lamang ng pagtaas ng timbang at kakulangan sa enerhiya na kinakailangan upang mapanatili ang iyong mga kalamnan at mas mahusay na pagganap sa mga ehersisyo. Ang simpleng pagbabago sa almusal mo ay maaaring maging daan para sa mas malakas na katawan, mas matatag na paglalakad, at mas mahabang sigla. Huwag mong baliwalain ang unang kinakain mo pagkagising, dahil dito nagsisimula ang lakas ng buong araw mo. Kung may natutunan ka, e-like ang video na ito, mag-subscribe sa Gintong Kalusugan, at e-share sa kapamilya mong senior. Tap the bell para sa susunod na video na magliligtas sa kalusugan mo, araw-araw.